Iwas violation sa ating mga video. Paano po natin gagawin na maiwasan po natin na mayroon tayong violation sa ating mga video? Okay po, kailangan malaman po natin lahat sa mga baguhan pa lang. Kailangan alam ninyo kung ano ang gagawin ninyo sa paggawa ng video na walang violation. Dahil minsan sarili nating video ay magka-violation tayo. Bakit po? Dahil kung gumawa tayo ng video, kailangan ingatan natin sa ating likuran at paligid. Malinis na malinis po na walang makukuha ng ating video na pwedeng magka-violation tayo. Ano po ba ang mga bagay na pwede tayong magka-violation? Marami po. Marami. Tulad ng likuran ko. Oh, sa likuran ko, pumili ako ng magandang wall dito sa likuran ko para walang makukuha na pwede tayong magka-violation. Oh. Ano po ba ang mga bagay na pwede tayong magka-violation? Tulad ng mga bagay na makakasama sa atin ay bawal po talaga. At lalo na na mayroong kahit picture lang dito sa likuran natin. Akala natin na hindi po tayo magka-violation, pero pwede tayong magka-violation. Dahil mayroong picture dyan. Tulad ng mga bagay na nakakasama sa atin at yung picture ng mga anak natin. Hindi po natin akalain na tayo ay magka-violation. Kailangan maingat po tayo sa ganyang mga bagay. Yan po, kailangan pag-ingatan natin ang ating likuran at saka paligid natin na walang makukuhang mga bagay na pwede nating ika-violation sa mga video natin. At kailangan kung magsalita tayo, maingat po talaga tayo sa ating mga salita. Iwasan natin yung mga bagay na makakasama sa atin. Ganyan po ang paggawa ng video. O, kailangan yung mga salita natin ay bago tayo magsalita, alamin muna natin kung ang ganitong salita ay hindi po magbibigay ng violation. So, malaking bagay po talaga yan. At saka, kahit masakit na sa dibdib mo, sa isip mo, na mayroong masakit na salita galing sa bashers mo, ay huwag kang magagalit.
Kahit galit ka na, gusto mong mo-back, ngunit hindi pwede. Dahil bilang isang content creator, kailangan malamig ang utak natin. Mahaba ang pasensya natin. Yan po ang kailangan natin para iwas violation.